Guys, samahan niyo ako. May gusto akong ma-discover na daan na kung saan, eh, hindi ko ito alam. Ngayon ko lang papasukin to. So, tara! Let's go! By the way, Lopez Quezon din po to ha, sa may Rizal. Rizal po ito ha, Rizal. Hindi ko alam kung ba't tinawag siyang ganon. Basta may tinawag siyang POK, ganon. Not two times. Eh, bakit kaya tinawag na ganon? Basta, pupunta tayo kung ano meron doon, ha? But before anything else, oh, English yun. Wala ka nun. <laughs> Ito ang inyong simpleng buhay na nagsasabing, aanin mo ang pera kung wala naman sa akin. <laughs> And sa nakikita nyo, nandito tayo sa may bandang likod ng school ng ATC. Ayan, yung school ng ATC sa likod po yon, no? Doon sa kabila is Araf. Ang ganda, oh. O, di ba? And then, tuloy-tuloy tayo hanggang sa... Saan nga ba? Basta, maliit lang na daan to, hindi ko lang alam. Basta gusto ko lang ma-discover, gusto ko lang daanan talaga at videoan. Kasi nga may nagre-request, napuntahan ko naman daw dito sa lugar na to. Kaya naman, eto, peplex ko. Char. Medyo maliit lang yung daan, kaya antayin natin makalabas yung tricycle. Diba? Oh. And then, ayan na nga, tuloy na kami. Hi kuya, nakadilaw, at saka sa nakatalikod. Baka naman nakapalo ka. Kamusta ka na? Shout out sa'yo. Pati sa'yo nakamotor na nag-aabang. <laughs> And ayun na nga, maliit yung space dito ng kalsada. Hello po. And kasya lang yung tricycle tsaka single. And then, ito yung, anong tawag dito? Yung chapel nila. And then, may mga kabahayan dito. Marami kabahayan. And then, may mga puno-puno. Actually, itong lugar nito is malamig. Malamig na lugar kasi halo, marami kabahayan and marami din mga puno-puno. And then nga lang, maliit yung ano, kalsada nila or what do you call that? Basta daanan. O at least kasya, di ba, ang tricycle at saka isang sasakyan lang. And then, tuloy-tuloy tayo. Hindi ko alam kung anong lugar to, basta gusto ko lang ano, explore ang lugar na to. Shout out sa lahat po ng mga taga rito. Kamusta kayo? Shout out sa inyo lahat. Mabuhay tayong lahat. At ito pong barangay hall nila. Ayan po yung barangay hall. And then, tuloy-tuloy pa rin tayo hanggat merong kalsada. Papasukin natin yan. Meron din dito mga building na matataas sa kabahayan. And then, meron din dito mga, ayan, oh, katulad niyan, oh, ang ganda, diba? Ang lamig, ang presko. Nasa bayan siya pero presko yung lugar nila.
Medyo tahimik din yata dito. Or hindi ko lang din alam. <laughs> Siguro kapag nakatira tayo dito, siguro dun natin malalaman, 'di ba? Oh, ang ganda rito, oh. May maliit na daan dito. At napansin ko tong bahay na to, ang ganda, oh. Napakasimple lang pero yung kanyang design, eh, talaga aesthetic na aesthetic. Paglabas na paglabas namin dito, ayan na nga, nakita ko, ay, karugtong na pala ito nung ano, karugtong ng istasyon. Makabili may banana cue, bili kang banana cue. Ibili mo ako banana cue, gutom na ako. Ba't ka nagbawas? Tapos ako wala. Ay, asa na ba tayo? Tuloy-tuloy na tayo. May kausap ako. Sorry naman. So, ayan na nga. Andito tayo sa may bandang istasyon ng tren, ng mga rails. Dito, mga paradahan ng tricycle. Shout out sa lahat po ng mga tricycle. Ang sipag-sipag nyo po. At sa banda rito, hindi ko po alam kung Rizal to or Burgos. Basta, inikot ko. Pagkaikot ko, ayun. Dire-diretso lamang. Tapos, noon, ay, ayun, hindi ko na alam sasabihin ko. <laughs> Ang importante eh, na-discover or na-explore natin yung daanan nila. Di ba? Maraming pasalamat!